Oh. Mm. Hoy, bumangon ka na nga, anong oras na? Napakatamad mo ka mo. Wala ka na ibang gawin kundi matulog na matulog na matulog. Mm. Ito na, babangon na nga ako. Ano ba naman yan? Bakit ba kayo nagagalit sa aming mga tamad? Eh wala naman kaming ginagawa. Hi, millions and millions of listeners! Yes, nandito kayo ngayon sa Mundo ni Juanita at kung hindi pa kayo nakasubscribe, subscribe na! And for more freshest issues and episodes, don't forget to click the notification bell. Of course, comment, reacts, and share. <laughs> By the way, this is Reza Mireya Lizette Padol and I'm here to give you a three to five minute podcast na punong-puno ng, alam ko gusto mo to, punong-puno ng katamaran. Makakasama niyo ako ngayon for today's podcast para ibalita sa inyo na nakakapagpaunlad ng buhay ang katamaran. <laughs> Yes, of course. Marami nagtatanong, marami nagsasabi, bakit nga ba yung mga tamad? Sila pa yung mas maunlad yung buhay. Bakit yung laging maaga gumigising, maraming ginagawa, ba't sila pa yung lagi naghihirap? Ganto kasi yan, mga Juanitas. Makinig kayo sa akin, okay? Nakakayaman talaga yung katamaran. Unang-una ha, pag nasa bahay ka, tamad na tamad ka bumangon, tamad na tamad ka gumising, tamad na tamad ka kumain. Pero wala kang choice. Kailangan ng bumangon kasi nagugutom ka. Pagbangon mo, pagpunta mo sa kusina, ay wow! Meron na agad food. <laughs> May nakahain na agad na food. And may karapatan ka pang magreklamo ha, kung bakit ang kunti lang ng pagkain na tinira sa'yo. Yes, may karapatan kang magreklamo kasi kagigising mo lang, kababangon mo lang. Tinatamad kang bumangon, kaya may karapatan kang magreklamo, bakit ganun ang tinira sa'yo yung pagkain? Diba? Pag tamad ka sa bahay nyo, hindi mo na kailangan magluto ng pagkain mo, hindi mo na kailangan maglinis sa bahay, hindi mo na kailangan maglaba. At instant milyonarya ka pa. Paano ko nasabi yan? Okay. Naranasan nyo na ba na inuupahan pa kayo or binabayaran pa kayo ng nanay at tatay nyo para maghugas lang ng plato? O, di ba? Nakakaipon ka sa pagiging tamad mo. And, Instant senyorito at senyorita ka dahil yung pera binigay sa'yo ng nanay, tatay mo panghugas ng plato, pwede pwede mong gamitin para utos-utusan yung mga kapatid mo na maghugas ng plato at hatian mo naman siya eh. Tigkalahati naman kayo. O, di ba, Madita? Sinasabi ko na sa inyo, masarap maging tamad. Ang ganda-gandang buhay ang nag-aabang sa inyo pag naging tamad kayo. Okay. One more thing, ha? Pag tamad ka, instant famous ka na. Why? Di ba? Pangarap ng tao lahat maging famous. Kung makikita mo sila sa TikTok, sa F B, nagpapakita na sila ng mga katawan nila na peke or <laughs> hindi ko alam, mahirap magsalita. Pero gano'n na nga. Kapag tamad ka, instant famous ka. Bakit ka mo? Tulad ng intro ko kanina, ang aga-aga pa, nagbubunga nga na yung nanay ko at binabanggit yung pangalan ko na, ay, bumangon ka na dyan, anong oras na? Rinig na rinig ng buong kapitbahay mo yung pangalan mo. Paglabas mo ng bahay, makikita mo silang lahat. Nagkukumpulan. Pinag-uusapan ka. Yung iba ngingitian ka pa eh. So, dapat mo na lang gawin, taasan na lang sila ng kilay. Huwag ka na rin magtaka kung may magpapapicture sa'yo. Dahil nga, instant famous ka na. Kung malakas yung dating mo, one month ka nilang pag-uusapan. Pero kung mahina lang yung dating mo, luki-luki ka masyado, one week pwede na. Pero, instant artista ka pa rin, di ba? Ilan pa lamang yan sa advantages at reason kung bakit nakakayaman o nakakaunlad ng buhay ang pagiging tamad. Nakakalungkot man sabihin ito, pero pagkahaba-haba man ng prosesyon, matatapos din ang podcast na ito. <laughs> Yes, at abangan niyo ako sa susunod kong mga episodes. Sasabihin ko sa inyo kung bakit nakakaganda ang katamaran at kung bakit nakaka-healthy ang pagiging tamad. For today, Juanitas, bibitinin ko muna kayo para hanap-hanapin niyo ako. <laughs> Maraming maraming salamat sa pakikinig ninyo sa aking podcast na punong-puno ng katamaran. Sana sipagin naman tayo sa susunod na panahon. Naiintindihan niyo ba yon? Okay, at naniniwala ako sa motto. Juanitas, ito ang motto natin ha. Kung kayang gawin ng iba, pwede pagawa mo sa kanila. Bye-bye!